Ito
Oo.
Wala pong sakyanan.
Tapos pauli, walang sakyanan. Baktas mo sobrang bilis.
Hmm.
Daw tumatakbo na kami.
Kay walay ulan.
Eh, nagaulan pa ano.
hmm. Naulan na, naka, ano, may payong.
Payong.
Hmm.
Tiis-tiis ra.
Ano ko lang sa narin no.
Oh, nay. Malipay man mi sa gabuha
Kay sakripisyo man jud siya. Pero malipay gihapon mi nay.
Ulan init.
Tinuod, ulan init, walang ano ba.
Walang, walang, ano,
Bili ka na ng ano, full pastel.
oh, bila ko El Pastel. Turuan kita.
May maliit ba na ganyan?
Ayoko nga, gusto ko mahaba.
Ako gusto ko maliit para magstart ba.
Kulang kasi na maliit.
Ayoko kasi na maraming gamit.
Gamay lang man yun. Lagay mo sa lagyanan eh. Kasi maghalo-halo yung color nila.
Color.
Hmm?
Ah,
Ano man siya eh.
Mahilig kasi ako maganyan
maparte siya.
Matcha.
na eh, mag-drawing-drawing. Tapos naan ako dire, hindi lang ako drawing. Wala na, tapos feeling na ako na nakalawang na.
Pero nagkat-on man siya ng mga bago.
Nagyapon na mawala ang talent.
Diba?
Daghan ko na katunay, mag-ukulele.
Gitara, gitara.
Oo, nay. Hindi ako marunong.
Kilele.
Pero dahil, ano, gitudloan man ako ng unang kumpanyan ko, yun, marunong na ako.
Ah, ganyan.
Tapos ito, gitudloan niya man na- ng mga kabahay ko, gitudloan ako mag-crochet.
Oh, wala ka.
Yung mga ano, ganchilyo, ganchilyo.
Marunong na ako na eh. Gansilyo.
Hmm?
Ganun.
Nagganon, di ba?
Ito din.
Nag-anak mi.
Ganun na eh. Pag, ano, pag di kami makatulog.
Ay, di ay, di ko balo ano, gusto ko kabalo.
Ay, ah,
Uy! Sige
Kana.
sige.
daw, daglaan mo na si nanay.
Kana ana.
Oo, nay.
Ah, ah. Dala mi nay.
Tanaw ko ano.
Nagdala siya. Sige.
Man. Hindi sa tanaw no.
Sa TV, ay sa ano mahirap magtanaw, pero pag, pag ano eh, madali lang.
Facebook oh. Ay, di ay.
Pwede man ito makaan nay. Nanga ko kailat, tiguang na jud.
Mahilig man ko magtali-tali jud.
Tiguang tas nakahimo
Wow!
Masyado na sila di ko kabalo.
siya og headband, ana.
Oo, ngani.
Headband.
Ah,
Oo, anay. Sige na, magdala mi dire pag ano.
Ah, ah.
Ito ikaw.
Magdala mi ng gamit ba?
Ah.
Para di lang mi- dili lang mi ang makabal.
Hindi ko kabalo jud ana ay.
Oo. Diba?